<laughs> Sa ayon mga kajimag, niabot na gyud ang atong uh, ginapaabot nga parcel mga kajimag, no. Uh, ipa-order na ko ni sa akong kauban mga kajimag sa naman si Shopee gud niya ako mga kajimag, wa mo Shopee, Shopee lang na <laughs> ako. Mao nga ako nang gipa-order mga kajimag. Nya mao mga kajimag, ato ni i-unbox mga kajimag, tan-awon ta ni mga kajimag kay ako ni siya mga kajimag, wireless microphone vlog, pang vlog nga mic, wireless microphone mga kajimag. Tan-awon na to ni mga kajimag. Atong tan-aw ni mga kajimag. No. Uy, grabe ang giputos mga kajimag oh. Oh. Grabe oh. Di gyud siya mga tanggas-tanggas na mga kajimag oh. Daw. Atong gunting dire. Okay, dara. Dara, tangkas na. Ay, nara mga kajimag oh. Wow. Oh. Ah, wireless lavalier microphone. Oh, di ba mga kajimag? Nindot kayo ni siguro mga kajimag ba? Ano?
Wow!
Uy. Sana all. Oh. Ayay. Hmm. Tanawa. Wireless microphone. Ito. Tanawa na to. Uy. Oh, nara mga kajimag oh. Uy, diri din ay butang siya di siguro. Kimpit. No. Hello, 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 hello. Wow, sana all. Ha. Tapos, open ta raw. Uy, nag-open mga kajimag oh. Oo, na, na.
Wow!
Hmm. Tapos, napay usa de, duha din ni mga kajimag oh. Ato sa doon ang open ang usa. Oh, open ang po ng usa mga kajimag oh. Oh. Open na. Nya, kaning, uy, naay, kani siya mga kajimag, mo din siya ipansak sa lubot sa cellphone. Mauna na yung problema ron mga kajimag kay Type C. Ang akong cellphone U S B type. Saan mo mga kajimag? Ana, wa gyud. Palpak gyud akong palpak gyud ang gi-order mga kajimag. Di man na ako magamit mga kajimag. Saan ba nila ako? May ilabay na lang siguro na to ni. Sayang sa akong kwarta. So, oh, nindot kay mga kajimag oh. Oh, oh, nindot yung kay ba oh. Duha. Oh, so nag pikat-pikat pang susugaw. Saan ni nako mga kajimag nga na, dili man nila ako magamit.
May tagapalit ta og mga wirings, mga kajimag, nga pwede nato ika. Mga na nilagi ron nga kanilaging mga pa-order tag pa-order tag pataka ba. Mao na itong resulta, oh. Mga ka kuan tag sayang-sayang ra tas ng kwarta. Busa kamo diha, mga kajimag, ayaw gyud mo patakag order nga kuan og dili gyud niyo tan-awon. Ako nag, nagmahay gyud ko ngano kay wa nako gitan-aw daan usa wa, wa, usa nako gibayran. No? Taon usaon man nako, mga kajimag, oh, type type C, mga kajimag. Nya ang akong sa ang akong cellphone, mga kajimag, U S B type. Basi kamo diha, mga kajimag, na amoy ingani nga pwede ka swap sa kuha, swap ta. Or uliin na lang ni ninyo. three fifty ang akong pal-, ang akong kuan dala na shipping. Paulian lang na ako ninyo, wa pa gid ako ninyo nagamit, mga kajimag. Kung saan man ako, mga kajimag, type C. Lisod man pud, mga kajimag, nga na para kuan ako ni. Ako na lang og way mo kanan ni, ako na lang ni ihatag sa mga iyaan or sa kumanghod. Di man ako niyo magamit, mga kajimag. Matutog. Wala lagi. Punta lagi ta sa maling akala <laughs> lagi. Mao ni resulta ron ba? <laughs> Oh, wala, di sa man nato ni. Kaya gamit eh. Oh. Oh. Sayang. Sayang kay kwarta na to ani. Oh. Sayang kayo. Pero nindot kayo to siya mga, mga kajimag, oh. Kay naay. Wow, naay siya ikuan sa charger oh. Mm. Type C type gyapon oh. Oh. Oh, kinsa di ay gusto ani mo uli. Uliin ninyo. Na nagasugod og vlog. Parehas sa kuan nga naga-vlog vlog. Uliin ninyo ni. three fifty. Wala may problema. Matay. Yan. Kuan sa mga kajimag. Babay usa. Matay saon ni ako, mga kajimag eh. Nag, na hinayag yung kuan ni mga kajimag. Hihi. <laughs> Mo ay resulta. <laughs>